Hindi sinisi ng Pakistan at Taliban ang Israel tungkol sa pagkasawi ni Ismail Haniyeh. Marami ng mga grupo ang nag-a-accuse sa Israel tungkol sa pagkamatay ni Ismail Haniyeh. Mismo ang Israel ay hindi ito inamin. Pero mayroon ding mga lumulutang na balita na ibinalita ng The Times of Israel na ang Mossad ay nag-hire ng I R G C security agents para magtanim ng bomba sa lugar kung saan nakatira si Haniyeh. Maging ang Hezbollah at Houthi ay pinaratangan na ang Israel tungkol sa pagkawala ni Haniyeh at matapos lamang ang ilang oras, nagdeklara ang Iran na sila ay gaganti sa Israel. Pero tahimik ang Israel sa mga accusation na ito, bagamat meron ng mga pahayag ang Israel tungkol sa pagpatay nila sa isa sa mga senior commander ng Hezbollah, hindi nila inaamin ang nangyari kay Haniyeh. Pero ayon kay Benjamin Netanyahu, ang pagkamatay ni Haniyeh ay naglalagay sa buong mundo in a better place. Iba naman ang saloobin ng Pakistan at Taliban dahil sinisi nila ang Iran tungkol sa pagkamatay ni Ismail Haniyeh. Ayon sa report ng Yahoo, merong Taliban official na pinaratangan ang Iran na nakikipagsabwatan daw ito sa Israel upang ma-assassinate si Ismail Haniyeh. Kung baga, ibinenta raw ng Iran si Haniyeh sa Israel. Katunayan, ayon sa balita, na ang Mossad ay nag-hire ng I R G C upang magtanim ng bomba sa loob mismo ng bahay ni Haniyeh at dalawang buwan na pala itong nakaraan bago pa mapaslang si Haniyeh. Ayon naman sa pagsisiwalat ng dalawang Iranian officials, noon pa sanang Mayo ang balak na patayin si Haniyeh at ito ay mangyayari noong si Haniyeh ay nag-attend sa funeral ng dating presidente ng Iran na si Ibrahim Raisi na pinalitan ni Masoud Pezeshkian. Pero nang matapos nang mag-attend si Haniyeh sa funeral ni Ibrahim Raisi at nang pasasabugin na sana ang bahay ni Haniyeh ay hindi ito itinuloy ng Mossad dahil daw sa maraming tao na nakapalibot sa building ni Ismail Haniyeh. Take note mga kaibigan, Iranian officials ang nagsiwalat nito. Palaisipan ngayon kung paano hinire ng Mossad ang I R G C dahil ang I R G C ay supported by the government of Iran. Marami ang naniniwala na ang security ng Iran ay napasok na ng Mossad. Malaking banta ito sa mga grupo na sinusuportahan ng Iran gaya ng Hezbollah, Hamas, Houthi at iba pang mga militant groups sa Iraq at Syria. Bakit? Sapagkat kung napasok na ng Mossad ang security ng Iran, ibig sabihin ay malalaman ng Mossad kung anuman ang mga balak ng Iran para sa ikasisira ng Israel. Kaya kung hindi mapoprotektahan ng Iran ang kanilang sariling bansa, paano pa nito mapoprotektahan ang mga militant group na nakabase naman sa ibang bansa? Tila naaantala ngayon ang unang pahayag ng Iran na sila ay aatake sa Israel. Bakit naman? Dahil mismong ang Iran ay nagsabi na hindi missile ang pumatay kay Ismail Haniyeh kundi bomba sa loob ng bahay nito. At nito lang nagdaang mga oras, ayon sa report ng The New York Times, ang Iran ay nag-aresto ng dose-dosena mga I R G C members. Pinaniniwalaan ito na sangkot daw sa pagpaslang kay Ismail Haniyeh. Ayon sa mga report, malaki ang possibility na merong nagtraidor kay Haniyeh sa loob mismo ng Iran. Ayon naman sa report ng The First Post na si Haniyeh ay nakatira sa isang guest house sa Iran na kung saan protektado ito ng Islamic Revolutionary Guard Corps. Mahigpit ang seguridad sa naturang guest house. Ang ibig sabihin nito ay hindi basta-bastang makakapasok dito ang mga foreigners. Kahit pa nga local Iranian ay hindi basta-bastang makakapasok dito dahil bantay sarado ito ng I R G C. Ngayon, kung merong nakapagtanim ng bomba sa loob ng bahay mismo na tinitirhan ni Haniyeh, ang tanong, sino? Dahil kung hindi makakapasok dito ang mga foreigners at mga ordinaryong tao lamang, kahit pa Iranian, mga I R G C lamang ang makakapasok. Ang ibig sabihin lamang ng resulta ng investigation ay merong nagtraidor na mga I R G C para mapaslang si Haniyeh. At kung I R G C mismo ang nagtanim ng mga bombang ito, ano naman ang rason at ano ang kanilang magiging relasyon sa Mossad at Israel? Ang ibig ba sabihin nito ay ipinagkanulo nila ang kanilang kadugo para lamang sa kanilang matatanggap mula sa Mossad? At ito ang matindi mga kaibigan, mismong Taliban official ay inakusahan ang Iran na nakikipagsabwatan di umano sa pagpaslang kay Haniyeh. Pero ang nakapagpapagulo pa sa ibang mga bansa, ang Iran ay nag-aresto ng dose-dose ng tao at mga sospek daw ito sa pagpaslang kay Ismail Haniyeh. Ayon sa report ng The New York Times, ang mga tao na inaresto ng Iran ay nagmula pa sa senior intelligence officers ng Iran. Ang iba ay military officials. At ito pa ang matindi mga kaibigan, ang iba rito ay staff daw ng I R G C at sila ang nagpapatakbo sa guest house kung saan si Haniyeh ay napaslang. Kaya ngayon, ang Iran ay wala pang naisasagawang pag-atake sa Israel. Bakit?
Dahil ang Iran ay nafo-focus ngayon sa worldwide investigation tungkol sa nangyari kay Haniyeh. Ayon pa sa report ng American Intelligence, wala raw silang nakikitang preparation ng Iran upang atakihin ang Israel. Pero matatandaan na nanggagalaiti sa galit ang Iran noong ilang oras pa lamang nabalitaan na napaslang si Ismail Haniyeh at nais agad na umatake sa Israel. Pero ngayon, tila nagbago. Kaya ngayon, ayon mismo sa I R G C na ang Iran ay nagsasagawa ng isang napakalawak na investigation. Dagdag pa ng I R G C na ang Iran ngayon ay nangangalap ng mga record mula sa kanilang international at domestic airports, lalong-lalo na sa dalawang buwan na saklaw kung saan napaslang si Ismail Haniyeh. Kasi hindi rin daw isinasantabi ng Iran na napakalaki ng possibility na mayroong spy ang Israel sa Iran at ito ay ang Mossad. Lalong-lalo na na ang Israel mula pa noong una, October seven hanggang ngayon, nangangako ang Israel na kanilang tutugisin ang mga leader ng Hamas. Dagdag pa nga ni Benjamin Netanyahu, lahat ng leader ng Hamas are dead people. Dagdag pa ng Iran, wala naman daw talagang matinding kalaban ngayon ang Hamas, kundi ang Israel. Kaya napakalaki ng possibility na Israel ang pumaslang kay Ismail Haniyeh. Pero hindi pa ito mapatunayan talaga ng Iran dahil mismong ang Israel ay hindi pa umamin, hindi katulad noong pagkamatay ng isa sa mga senior commander ng Hezbollah ay talagang opisyal ng Israel ang naglabas ng pahayag na sila ang may kagagawan. Ayon sa report ng The First Post na ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh mismo sa loob ng capital city ng Iran na Tehran, na kung saan nasa pangangalaga pa ng I R G C, ay isang napakalaking kahihiyan sa bansang Iran.